Hello guys. So tuloy-tuloy pa rin kami sa aming uh, paglalakbay <clears throat> dito sa malaparaisong lugar ng Tabaan Sur. Ito, ako yung nahihirapan sa dinaranas ng sasakyan. Kasi kung makikita mo, hindi ko alam kung kalsada pa ba to. Parang dumadaan ka sa tuyong ilog. Napakaganda ng lugar. Malaparaiso nga, pero ganito naman ang kalsada. Ganito ang hirap na dinaranas ng mga farmers dito sa paglalabas ng kanilang mga produkto. Tapos pagdating sa palengke, babaratin lang yung kanilang mga products. <coughs> So kung uh, isa kang farmer, nakaka-relate ka dito. At kung uh, bago ka pa sa ating uh, channel, maaari pong uh, i-follow at i-like ang ating video. At kung nagustuhan nyo, i-share ninyo sa iba para mamulat ang at mahal, uh, mamulat tayo at uh, mahalin natin ang mga produkto ng mga farmers. Kasi ganito kahirap. Ganito kahirap yung uh, pinagdadaanan nila. Sa kalsada pa lang, yung sasakyan mo na lasog-lasog na. Tapos pagdating ng uh, kan, pagdating ng palengke, magkano lang ang presyo ng lemon. <coughs> Ang main product nila dito sa lugar na to is lemon. So, yun yung kan, instead of sayote, mas mabigat kasi yung sayote. Lemon na lang yung mga tanim nila. Lahat ng dinaanan namin puro lemon. Ang nadaanan lang namin na may mga rose at mga ibang product is dun sa bungad. Dun sa bungad na at least simentado yung kalsada. Pero dito sa lugar na to, <clears throat> parang sapa yung dinadaanan namin na tuyo. Lemon na ang tinatanim nila. Wala pa ditong nagtatanim ng mga vegetables na iba. Halos wala akong nakitang garden dito. Puro lemon lahat ng mga nakita namin. Kasi yan yung pinakamabilis. Ilagay mo lang sa crates at saka nai-stock. Yan. Ito, tingnan niyo itong uh, dinadaanan natin. Puro lemon yan.
Grabe itong kalsada na to. Parang parang hindi daanan ng sasakyan. Mas mabuti pa nga nung araw eh, yung tinatawag nating pa, nilang pasagad, yung kalabaw. <laughs> Pero dito, uh, kung ang sasakyan mo dito is uh, mahina, nako. At saka yung luma, baka pagdating hindi na makabalik. Buti lang matibay itong nasakyan natin. Ganyan, tingnan mo oh, grabe. Ganon kahirap ang dinadaanan ng mga lemon farmers dito. Bukod sa mataas na output or inputs ng uh, farming, uh, buwis buhay pa ang pagbibiyahe patungo sa bayan. Tapos ini-enjoy natin na kumakain, ini-enjoy natin na ginagawang sawsawan. Pero pagdating naman sa palengke, eh, binabarat ng mga buyers. Ayan. Kaya ko naman ipiplex ito para maramdaman din natin yung hirap na kung paano mag-transport ng mga products dito. Hopefully, uh, sa mga susunod na taon, magiging kuwan na to, magiging simentado na rin ito. At kung maging simentado na to, hopefully two lane, uh, magkakaroon ng access ang uh, Marcos Highway. So pagpunta ka ng kan, galing ka ng uh, Twin Peaks, hindi na ka dadaan ng, hindi ka na bababa ng Rosario or aakyat ng Baguio. Diretso na. Ang labas mo nito is doon na sa Pugo, La Union. Yan, maganda yung kan, maganda yung lugar. Konting tiyaga lang siguro, paghihintay. Sana mapansin ito ng mga uh, sa susunod na mga kinauukulan para tuloy-tuloy ang pag uh, pag-widening at saka pag-concrete ng lugar na to. Malaki ang potential nito na maglalabas ito ng uh, maraming klaseng agricultural product kasi ang klima is hindi siya mainit, hindi naman siya malamig. Yung mga product ng tulad ng uh, beans,